Sir, bakit? Ah?
Hey, I'm your boss, remember? Okay? I'm in charge of your well-being and your safety.
Akala ko naman may something na.
Huh? Ano ibig mong sabihin?
Wala, sir. Akala ko kasi masungit ho kayo. Eh, akala ko dati, eh, puro business-business lang yung nasa utak nyo. Na umaga hanggang hapunan nyo, eh, puro sermon lang ang meron kayo. Eh, aba, ang bait-bait nyo naman po pala sa mga tauhan nyo dito sa resort, eh. Ah, sir, di ba mabait kayo? Papasok na ako. Baka magalit na kayo, eh. Ah? Ay, nako.
Are you sure?
Opo, sir. Salamat nga ako pala ulit, ha? Ay. Aray.
Oy, eh. Ay, ang tigas kasi ng ulo mo eh. Didn't the doctor just tell you to stay here and rest?
Eh, kasi nga baka pag nag-stay ako dito na matagal, ma-fall na naman ako, tas hindi na naman ako masalo. Kawawa naman ako.
Huh? What?
Ah?
Ano yun?
Wala, sir. Ang sabi ko nga ni, eh, <clears throat> kaya ko naman. Magdahan-dahan lang ako, no? Tama. Salamat, sir, ha? Thank you, sir. Thank you.
Where are you guys? Dito na.
Ikit?
Ay, Miss May, good morning po.
Good morning.
Ay, salamat po.
Gusto ko lang sana mag-thank you sa'yo. Is there anything I can do para makapagbayad ng utang na loob sa'yo?
Ay, Miss May, hindi ho utang yun. Kusang loob ko pong ginawa talaga yun. Masaya na po siguro ako kung magkaroon ako ng 10 points sa langit.
Buutan ka kaayo, Day, no? Sana, kung nasan man yung anak ko ngayon, sana napalaki siya ng maayos. Sana kagaya mo siya na very understanding at madaling magpatawad.
Sigurado ako, Miss May, na napakabait po ng anak ko. Malamang nagmana ho yun sa inyo. Kaya pag nagkita ho kayo noon, ipagmamalaki niya po kayo. Kasi po napaka mapagmahal ng nanay.
Ano mo naman nasabi?
Kasi Miss May, nung pinagtanggol niyo po kay Tita Rica, na-feel ko po yung pagmamahal na yun. Kaya nga po nung nag-iisip ako ng pang-peace offering, nisip ko po na pagluto ko na lang po kayo. Kasi dati po, tatay ko lang po yung pinagluluto ko. Ngayon, pati na rin po kayo. Kasi nanay na rin po yung tingin ko sa inyo.
Salamat naman kung yun pala ang tingin mo sa akin. Alam mo, siguro, kung magkikita kayo ni Emily, malamang magkakasundo kayo.
Sana nga ho, kasi magka-birthday ho kami, di ba? Eh, ano kaya itsura niya ngayon? Feeling ko magkakasing ganda ho tayo.
Alam mo, yan din ang ini-imagine ko. Ano na kaya itsura niya? Isa na lang kasi yung picture na naitabi ko eh.
Ah, meron po. Pwede ko po ba makita?
Oo. Ito. Alam mo, ang cute-cute dito ni Emily. Isa na lang to. Kasama ang tatay niya. Talagang larawan ng pamilya ko na natitira.
Buwisit na babaeng yan. May anting-anting yata yan si Ikit eh. Kasi kahit anong gawin natin para mapalaya siya sa resort, hindi umubra.
At ito nga, Mom, usap-usapan pa na mas nagiging close si Tita May tsaka si Ikit after she saved her.
No way!
Hindi natin pwedeng hayaan na mapalipit ang kalooban ni May dyan sa ex-stepsister mo. Kasi kapag nangyari yun, baka mauto ni Ikit si May at ang mga Smith. Baka kumampi pa doon sa komunidad.
I know.
Baka hindi pa matuloy yung resort project.
Kaya we need to do something. Hindi bagay sa atin ang pagiging poor. Hindi bagay sa atin ang poverty.
Angela, that's why we have to think of ways para mapalipit kay May. Kailangan makaisip tayo ng paraan para sumipsip sa kanya.
Ito na nga, nagre-research ako about Tita May. Hinahanap ko kung ano ang mga likes and dislikes niya, kung anong makakapagpa-trigger sa kanya para mas mainis siya kay Ikit. Kaso so far, ang nakikita ko pa lang itong company profile niya eh.
Tingin nga.
Why, Mom? Ba't ganun ka makatitig sa picture ni Tita May? Bakit? Malaki ba yung pores niya? Is her skin dry?
You know what? Her face really looks familiar. I really think I've seen her before. Hindi ko lang talaga maalala kung saan.
Good morning po, Miss May.
Ay, sorry.
Kasi nandun na yung mga turista sa poster.
Miss May.
Oh, sige, tama. Unahin niyo muna yung mga turista natin kasi baka mamaya pag nainip yun, mga puro bad reviews ang iwan sa website natin. Sige na.
Eh, sige po, Miss May. Ako na pong bahala sa kanilang magbigay ng TLC. Tourist Love and Care. Sige po, Miss May.
Sige.
Bye-bye. Bye-bye po.